Vaccine.
Kanino ba yan?
Vaccine day.
Ito. Okay na.
Kasi ito, pag ano tumitigas, na daling masira ng ano. Yan, pag yan.
May turok sa akin.
Sa kamay lang. Hawak, tapos yung isa sa ulo. Yan. Sa 8, ha? Tingnan mo.
Sige. Sige.
Up.
Up, okay na.
Tapos himas. Eto kanino to?
Ito.
Sa kanya rin.
Masingsing ito eh.
Yan.
Oo. Dalawa.
Ayos.
0.6. Sige. Sige. Di pa. Up. Okay na.
Pa.
Sige. Up. Okay. Up yan.
Yan, huwag may bulutong.
Ah, wala yan. Saglit lang yan.
Yan. Baliktad.
Ay, tama yan ah.
Tapos na yung sa'yo, Carlo? Wala na.
Apo, tapos na po.
Lima. Lima. Lima ba?
Apat.
Apat?
Ah, apat. Ayun.
Yan, tumitigas na. Oh, okay.
Okay na.
Ano, di kasi ito, pag di na sa bababad sa yelo.
Oo. Laki ni Paling yan eh.
Yan.
Hmm. Sobrang bilis siya yun. Hindi nakauwi.
<laughs> Yan tayo. Iwasan.
Hindi may iwasan dyan sa Quezon. Dahil kasi nanlalambat dyan. Kahit noon pa man.
Ano, sa 0.6 ah.
Tigas ah. Oo. Sige pa.
Tumitigas na.
Sige pa. Sige pa.
Tumitigas yan pre, pagka ano.
Hindi na mababad.
Sige pa.
Ano?
Sige pa. Up. Ano, tuturok din tayo. Sabay-sabay na.
Kasi yung dugo, i-ano mo na, mag-ano ko na, para
Hindi, tama yan pre, re-refill ko lang. Pre. Talaga na akong kaltsa.
tukalan dugang ano. Ikaw doon tumingin. Doon ka sa point, ano.
0.4.
Hindi, 0.3 na. Wala nang ano yun eh.
Hindi.
Sa point dito.
Hmm?
Nak ng blue check mo. Lalaban.
Ganda ng labas niya, walang ano, no?
Saan mo, sa ulo, saan, ayan.
Off color. Hindi siya nag-off color, no?
Wala pre, baka sunod pre.
Ayan, may nililimliman siya ulit yun.
May nililimliman siya, baka maglabas na ng off color yan.
Nice clutch, no?
Hmm.
Pero pang ano yun. Oh, sige na to. Isa naman. Kapatid to ng kay Mike Mike, di ba? Yung blue bar nandiyan.
Oh, yan ang blue bar na isa nandiyan.
Pinalisan ko agad yung Batman, no? Binalik ko na sa kanya yung hen niya.
Oo.
Ayun na, ayun na, yung hen niya.
Sabi ko sa kanya, kunin niya yung Black Widow sa akin eh.
Ano, gusto ko niya?
Nandun na, nakakalas na dun eh, puta niya.
I-motivate daw niya doon.
Diba? Tingnan mo.
8 lang ah.
Kaya nga, tingnan mo.
Sige. Hop.
Si ano, <laughs> si... Eh ako, kahit isang beses talaga nag-vaccine ako sa ano, wala namang ganun nangyari sa akin bukol.
Ganda ng kulay niya eh.
Hindi na rin lumipad na ito. Tangina. Lahat nga ng mga pansuot ko pre, panlaban na. Kung pe-percent nga lang, tangina, pwede na inorte eh.
<laughs> Pwede sabay, no?
Wala, hirap din kasi talaga pre ng ano, ng palit-late ka na ano, na mag-inakay kasi si
Saan? Ano?
yung singsing ng South, WPFC, hindi kumuha si Mike Mike. Ngayon may pasingsing si Diego sa kanya. Ngayon sagot niya, hindi ko na bibigay itong singsing mo, ako na maglalaro na ito. <laughs> Oh.
Sabi niya.
Tropa yung Mike Mike yan eh.
Yung pare ko yun. Ano ko siya anak niya. Panganay. Ah, puta, magutom na, boss, oh. Ah, bigyan natin pagkain.
Gusto mo na.
Nagkamali-mali ka kasi dito ng vaccine, puta punit ang balat eh. Ang dali pa na mapunit balat na ito.
Eh, malambot eh. Kasi na, yung ba kasi hindi nila inaangat, kaya ano, yung balahibo. Sira nito.
Ano yan? Ano yung balik? Ano man yung balik ng ano? Hindi.
Hindi, nung karayom tapo mo pa. Mga gamit ni Mike Mike yan eh.
Hindi na yun.
Gago pre, mga gamit mo yan, nung mga ano, nung mga...
So ano? Wala, lahat na kay Mike Mike na tumira.
<laughs> Lilipad na lahat yan.
Ito ay sa akin. Ito ay sa akin.
Kay Mike Mike na lahat tumira ang puta niya. Na mga naiyak pa yan. <laughs>
Oh?
Oh, naiyak pa yan pre.
Ano?
Wala, lumad siya sa pula. Ay, puta, may sariling ano. Ay, may kasamang grupo. Yung pula. Puta, yung pula ko, makita mo. Puta nga, may sariling mundo.
Uy, walay no.